Hello and welcome back again to my YouTube channel, The Ma-Mi Ja-Ja Vlogs. For today's video, magbabahagi ako ng maswerteng halaman. Gusto mo bang malaman ang higit pa tungkol sa kung paano ka makikinabang sa paggamit ng aloe vera sa Feng Shui? Sa Feng Shui, ang mga houseplant ay simboliko at may mga katangian ng purification at paglilinis. Mabisa ang mga ito sa paglilinis ng hangin at tumutulong sa mahimbing na pagtulog sa gabi. Biniyayaan tayo ng kalikasan ng iba't ibang halaman na nakakatulong sa epekto ng mga nilalang ng tao. Isa sa mga halamang ito ay aloe vera. Sa loob ng libo-libong taon, ang halaman na ito ay pinahahalagahan ng maraming tao. Ang halamang aloe vera ay kumakatawan sa pagpapagaling. Ang aloe vera ay isang halamang bahay na kilala para sa mahusay na benepisyo sa pagpapagaling na maaaring magbigay ng positibong epekto sa iba't ibang aspeto ng buhay, kapwa espiritual man at pisikal. Ang aloe vera ay may kahangahangang kapangyarihan sa pagpapagaling at sa hindi kapanipaniwalang mga katangian nito tulad ng air purification, antioxidant, at antibacterial. Ang mga katangiang ito ay naging isa sa mga paboritong halaman ang aloe vera na lumago sa buong mundo. Ang pagpapalaki ng halaman na ito sa bahay ay maaaring magpaikot sa iyong tahanan sa pamamagitan ng pagpuno nito ng magandang kapalaran, masigla, pagbibigay proteksyon na enerhiya, at pagbibigay ng positibong chi sa loob ng tahanan. Bilang isang panloob na halaman, ang aloe vera ay maaaring mapalago gamit ang direktang sikat ng araw o hindi direktang sikat ng araw. Nagdadala nga ba ng swerte ang aloe vera plant? Kung naghahanap ka ng mga halamang feng shui na maaaring magdala ng swerte at magandang kapalaran, ang halamang aloe vera ay isang halaman na dapat mong isaalang-alang. Ang aloe vera ay itinuturing na isang maswerteng halaman na maaaring magdala ng good vibes, swerte at kapalaran sa iyong pintuan. Maaari nitong baguhin ang kapaligiran ng iyong tahanan at gawin itong healthy and refreshing. Maaari din nitong iwaksi ang negatibong enerhiya mula sa iyong espasyo. Ito ay pinaniniwalaan na ang aloe vera ay isang panloob na halaman na maaaring itaboy ang masasamang espiritu at negatibong enerhiya mula sa iyong teritoryo. Ang bulaklak ng aloe vera ay may malaking espiritual na kahulugan. Ito ay simbolikong iginagalang at kinikilala sa kagandahan, kapalaran at kapakanan.
Ang aloe vera flower buds ay namumulaklak sa loob lamang ng tatlo hanggang apat na buwan sa isang taon at ito ay nangyayari sa simula ng tagsibol hanggang sa huling bahagi ng tag-araw. Sa palabas na ito na ang aloe vera flower ay simbolo ng pagtsatsaga at katatagan ng loob. Bilang karagdagan, ang aloe vera ay isang halaman na may lakas na makaligtas sa panahon ng tagtuyot at namumulaklak pa rin ng nakakasilaw ng mga bulaklak nito bawat taon. Itinatak nito ang aloe vera na maging isang perpektong figura ng pangmatagalang pagmamahal, pagsinta at pagkakaibigan. Malaki ang benepisyo ng aloe vera. Narito ang ilan sa mga benepisyong makikita mo sa mga halamang aloe vera. Number one, mga benepisyo sa pagpapagaling. Ang aloe vera ay may makapangyarihang mga katangian ng pagpapagaling na maaaring gamitin sa paggamot sa iba't ibang sakit. Kapag uminom ka ng aloe vera juice, nakakapagpababa ito ng blood sugar level. Makakatulong din ito upang mapalakas ang paggana ng atay at kalusugan ng ngipin. Pangalawa, makaakit ng swerte. Sa Feng Shui, ang aloe vera ay isang halaman na nakakaakit ng swerte. Para sa sino mang nagnanais na makaakit ng swerte sa karera, pananalapi at iba pang mga lugar ay maaaring magtanim ng aloe vera sa bahay o lugar sa isang opisina. Pangatlo, nililinis nito ang iyong space. Ang halamang aloe vera ay simbolo ng paglilinis. Ito ay isang solusyon sa paglilinis ng hangin. Maaari nitong linisin ang hangin at gawing malusog. Tumutulong ang aloe vera na matrap ang mga nakakapinsalang pollutant at kumuha ng carbon dioxide at maglabas ng oxygen sa hangin. Ang pagdaragdag ng benepisyong ito sa kakayahang sumipsip ng masasamang enerhiya ay nagpapahiwatig na ang aloe vera ay isang mahusay na halaman na lumaki upang linisin ang iyong buong espasyo. Ginagawa nito ang tungkulin ng pag-alis ng mga lason na maaaring magdulot ng pinsala at isang masamang espiritu mula sa iyong tahanan. Sa gayon, ang aloe vera ay nagre-refresh at nagbabago ng kapaligiran sa iyong tahanan. Pang-apat, nagpapalakas ng enerhiya. Ang aloe vera ay isang lunas para sa pagpapalakas ng enerhiya at panginginig ng boses. Madalas itong ginagamit para sa therapy dahil sa kakayahan nitong dagdagan at pabatain ang nauubos na enerhiya. Napag-alaman din na ang aloe vera ay makapangyarihan sa pagpapabuti ng metabolismo at pagpapalakas ng produksyon ng insulin sa loob ng katawan na nagpapasigla sa mga selula ng tao. Panglima, labanan ang negatibong enerhiya. Ang aloe vera ay isang halaman na nasiyahan sa pagkilala para sa kakayahan nitong iwaksi at labanan ang mga negatibong enerhiya, magtaguyod ng swerte, at magbigay ng kaligtasan. Ito ay perpekto para sa pagsipsip ng mga negatibong enerhiya mula sa kapaligiran. Iyon ang dahilan kung bakit mahalagang pangalagaan ang halaman ng aloe vera. Pang-anim, proteksyon. Ang isa sa mga benepisyo ng aloe vera ay nag-aalok ito ng proteksyon. Tinataboy nito ang masasamang mata o evil eye at evil spirits mula sa iyong kapaligiran. Ginagawa itong ligtas mula sa kasamaan. Pangpito, palakasin ang iyong root chakra. Ang aloe vera ay isang halaman na may malakas, malawak at malalim na ugat na tumutulong na palakasin ang root chakras ng tao. Matatagpuan sa ugat ng iyong gulugod. Maaaring inumin ang katas ng aloe vera upang mabawasan ang pamamaga. Ang gel nito ay maaaring masahihin ang tiyan upang mapabuti ang panunaw. Sa Feng Shui, ang iyong digestive system ay nakalink sa root chakra. Sa pamamagitan ng paggamit ng aloe vera, pinapasigla mo ang bahaging ito ng iyong katawan. Pangwalo, pinabawasan ang stress at pagkabalisa. Ang aloe vera ay isang hindi kapani-paniwalang halaman na tumubo sa iyong bahay, lalo na kapag dumaraan ka sa isang mahirap na pagsubok, pagkawala ng trabaho. Ang aloe vera ay nagtataglay ng makapangyarihang healing at purifying energy na epektibo sa pagpapatahimik ng iyong nerve at isip at nagbibigay ng katahimikan sa iyong kapaligiran. Mga tip sa paglalagay ng Feng Shui ng aloe vera plant. Sa Feng Shui, mahalaga ang paglalagay ng aloe vera. Kung nais mong mamukadkad ang aloe vera at maging aktibo, ilagay kung saan ito ay makakatanggap ng maliwanag na liwanag, hindi direkta. Ang pinakaangkop na lugar para maglagay ng aloe vera ay sa iyong sala at kusina. Gayunpaman, hindi sapat ang paglalagay ng aloe vera plant kahit saan. Ngunit, tinitiyak na nakalagay ito sa mga direksyong ito: sa silangan, timog at timog silangan na direksyon sa iyong espasyo. Ito ang mga lugar na madalas ilagay ang aloe vera. Ang mga direksyong ito, silangan, timog silangan at timog, ay mapalad para sa mga halamang bahay na lumago.
Sa Feng Shui, iminumungkahi na ang aloe vera ay maaaring ilagay sa loob ng tatlong talampakan ng iyong computer system. Ito ay upang matiyak na sinasala ng aloe vera plant ang electromagnetic energy na nabuo at naglalabas ng positibong enerhiya sa paligid kung saan ka nagtatrabaho. Kapag nailagay ng maayos ang halaman, makakatulong ito na kumuha ng positibong enerhiya at mapahusay ang kalidad ng hangin sa iyong espasyo. Kabilang sa mga halamang bahay na madaling palaguin ang halamang aloe vera. Isa ito sa mga paboritong halaman na maaaring itanim sa loob ng bahay at magdala ng swerte. Madali itong tumubo sa bahay at ginagawang positibo at inaalis ang mga masasamang enerhiya at malas sa bahay. Ang bulaklak ng aloe vera ay isang magandang feng shui dahil sa kahalagahan nito. Tinatawag itong feng shui plant batay sa kakayahang linisin ang hangin ng anumang lason, pati na rin ang pagtaas ng vibes sa loob ng iyong tahanan. Ang aloe vera ay isang perpektong halaman na kinikilala sa feng shui para sa pagpapagaling ng sangkatauhan at sumisipsip ito ng negatibong enerhiya at, at nagdadala ng positibong enerhiya sa loob ng iyong espasyo. Ang pagpapalaki at pag-aalaga sa halaman na ito sa iyong tahanan ay ginagawa nitong mag-akit ng magandang kapalaran at swerte sa iyong espasyo. Para mapahusay ang iyong feng shui space gamit ang mga halaman ng aloe vera, mahalaga ang paglalagay nito sa tamang lokasyon. Ang halaman ng aloe vera ay nangangailangan ng maliwanag at hindi direktang liwanag upang umunlad, at ang pinakamagandang lugar para dito ay sa direksyong silangan. Kung nakaharap ang iyong bintana sa direksyong silangan, makakatulong ito sa halaman na makatanggap ng sapat na liwanag. Maaari mong ilagay ang iyong halamang aloe vera sa silangan, timog silangan at timog na direksyon ng iyong tahanan. Siguraduhin hindi nakalagay ang mga halaman ng aloe vera kung saan sila ay makakatanggap ng matinding sikat ng araw. Sa feng shui, ang pinakamagandang sulok ng bagwa upang ilagay ang iyong mga panloob na halaman, lalo na ang aloe vera, ay ang silangan, timog silangan at timog. Ilagay ang mga ito saan man sa iyong espasyo maliban sa banyo o C R. Para mapanatiling may enerhiya ang iyong bahay at opisina na matrap ang masamang enerhiya. Ang pagbibigay sa halaman na ito ng pangangalaga araw-araw upang mamukadkad sa pamamagitan ng pagdidilig ay kinakailangan upang mapabuti ang feng shui ng iyong espasyo. Siguraduhin linisin ang mga dahon upang maiwasan ang mga butil ng alikabok sa kanila. Mahirap na ilagay ang aloe vera sa banyo dahil sa pagtagos ng maliwanag na liwanag. Ang aloe vera tulad ng iba pang houseplant ay nangangailangan ng natural na liwanag upang umunlad, at ang paglalagay nito ay dapat isaalang-alang ang tamang dapat na lokasyon na paglalagyan. Ang aloe vera ay isang pinagpala mula sa kalikasan na nagtataglay ng maraming nakapagpapagaling na katangian, pati na rin ang espiritual at pisikal na mga senyales na magagamit araw-araw upang muling buhayin ang ating enerhiya, pasiglahin ang good vibes sa paligid ng tahanan at tamasahin ang mabuting kalusugan. Ang aloe vera ay maaaring magtaboy ng masamang enerhiya at magdala ng positibong enerhiya. Bukod dito, ang aloe vera ay maaaring makaakit ng swerte, pagkakasundo at kasaganahan sa iyong buhay at nakakatulong sa pagprotekta sa iyo at sa iyong mga mahal sa buhay mula sa panganib. Sa makatuwid, naniniwala ako na dapat palaguin ng bawat tahanan ang aloe vera. Ang halaman ng aloe vera ay isang low maintenance na halaman. Madali lamang itong alagaan. Tiyakin lamang na ito ay nadiligan ng maayos at nakalantad sa maliwanag na liwanag. Kapag inalagaan mo ang halaman na ito, siguradong matatamasa mo ang mga benepisyo nito. Maaari ding ilagay ang aloe vera sa sala at kwarto. Ito ang mga karaniwang lugar na makikita mo sa kanila. Ilagay ito kung saan ito makakatanggap ng sapat na indirect bright light. At yun lamang po ang mga benepisyong dala ng aloe vera. Kaya ano pang hinihintay nyo? Magtanim o mag-alaga na kayo ng aloe vera sa inyong tahanan. Marami itong benepisyo na hindi natin inakala na magbibigay ito ng maraming swerte. At yun lamang po ang video ito. Kung nagustuhan ang video ito, mag-like at mag-subscribe na para maging updated sa mga next video na i-upload tungkol sa mga pampaswerteng bagay-bagay.